Good morning, guys! So today's video, kukuha tayo ng pagkain. Sayang, wala tayong kasama dito sa Omo University. Eh, lahat ng tao dito lumipat ng Omo City. Sayang, lilipat na din sana ako kaso wala nang space kasi eh. Tignan ko nga kung meron pa ako pagkain dito.
What the world is this?
Wala. Wala. Sigurado wala rin dito. Oh no. Ito, may pagkain pala ako dito. Kaso, problema, eh, nagsasawa na ako dito. Gusto ko yung mga pagkain na chicken. Ano, sino naman to? Uy, parang bago ka pa lang dito ah. Anong ginagawa mo dito?
Mamalimos po.
Eh, hala, sakto wala pa naman akong ano dito, pera. Eh, ano ba gusto mo?
Pagkain.
Eh, ito lang yung meron ko eh. Ito. Sa'yo na lang to.
Thank you.
Eh, wala ka bang bahay dito?
Wala.
Eh, sige. Dito ka na lang rin titira. Lagi.
Okay.
Dali. Yun. Eh, maghanap ka na lang ng bedroom dyan eh. Medyo masikip kasi to. Dito.
Okay.
Banda dito. Dito, dito ka hihiga. Sa bedroom ko, ito. Hindi mabaho yan ah. <laughs> Sige. Alis muna ako ah. Magpahinga ka dyan. Ala guys, may nakita akong isang nagpapalimos. Eh, ano kaya gagawin ko? Wala man naman akong trabaho. Oh no! Eh, ano kaya gagawin ko? Uy! May naisip ako, guys. Eh, parang sa isa kong bahay. Alam ko meron akong pananim dito eh. May farm ako. Ito yung pala yung isa kong bahay, guys. Ito yung isa kong bahay. Dito ako nagtatanim noon. Pero ngayon, hindi na ako. Iba na kasi bahay ko eh.
Ano to?
Mag-farm muna ako.
Ano ba to?
Ayun.
Laruan?
Nakita ko na.
Ano to? Ano to?
Bibigyan ko siya ng pagkain para hindi siya gutom.
Ano to?
Parang ayaw niya kasi ng bread eh.
Ano tong kulay white?
Eto.
Na may black.
Basta't i-farm lang natin to para may pagkain yung nagpapalimos para makatulong naman tayo.
Oh my God.
Malamba na kasi hindi ako nakakatulong ngayon eh.
May laruan, no?
Laruan, meron pang white.
Oo nga pala, guys. May sasabihin ako sa inyo. Eh, bukas na bukas, aalis kami, pupunta kami sa Omo City. Di ko alam ano gagawin ko doon. Isasama ko ba siya o hindi? Comment down below kung isasama ko siya. Ayun, bibigyan ko na siyang pagkain. Ay, wait lang pala, may nakalimutan ako.
Tubig.
Bigyan ko rin pala ganito.
Ito, wala.
Para tumubo. Para may pagkain kami pa. Diba? Galing! Gano'n ko katalino. I mean, hindi naman ako matalino.
Ano to? Laruan?
Konti lang.
Meron pang laruan? Ah, bata pa lang.
Ayun. Ayun. Ano kaya ginagawa niya? Ayun siya, oh. Tara, let's go. Samahin natin siya. Sabay-sabay kaming kakain. Eh, asan ka ba? Asan ka ba? Asan ka ba? Yun. Nandun ka lang pala. Ginagawa mo dyan sa rep?
Naglalaro, hindi to rep eh. Laruan to.
Ay, hindi yan laruan. Rep yan. Ito na yung pagkain mo. Eh, gusto mo bang karot?
Mm-mm.
Sure ka?
Mm-mm.
Dapat hindi. Ayan.
Yan lang yung kinakain namin eh.
Ala, ganun ba? Eh, ano ba gusto mo today? Natitikman mo na ba yung chicken?
Mm-mm, dati pa nagpapatay kami.
Ganun ba? Gusto mo ba pumasyal ngayon?
Mm-mm.
Dari dito, pasyal ka. Ay, wait lang pala. Ano pangalan mo?
Micaela.
Nice to meet you, Micaela. Ako nga pala si Michael. Eh, ipapasyal ko kayo. I mean, ikaw sa beach. Let's go. Aray ko.
Ako kasi nakatira dati sa ano, sa
Ay, oo nga pala. Paano ka naging mahirap?
yung mama tsaka papa ko wala na, tsaka yung bahay namin wala na din eh.
Nasunog ba?
Oo.
La, ganun ba? Nakakalungkot naman balita mo. Buti, nandito ako. Sasamahan kita. Let's go, guys. Eh, meron daw mahirap na nasunog yung bahay. Tapos, wala na daw yung mga magulang. Hala, nakakalungkot, di ba?
Hindi pa nasunog yung bahay namin.
Kanina pa?
Hindi, kahapon.
Hala, nakakalungkot naman. Buti, agad-agad nakapunta ka dito sa Omo University. Aray, sorry.
Sa Omo University kasi, madaming nagtutulungan dito. Mababait lahat dito kaso problema, eh umalis na sila, pumunta na sila sa Omo City. Pag bukas, pupunta na rin ako sa Omo City. Comment down below kung isasama natin siya. Eto, nandito na tayo. Micaela. Nakakalimutan kong pangalan mo. Welcome to ano? Welcome to beach party. Dito ako nagpapasyal kapag gusto kong maligo. I mean, di naman ah. Oo, kapag gusto kong maligo. Kaya, dito kami nagpa-party ng mga magulang ko.
Nung hindi pa sunog yung bahay namin, okay kami nun magulang ko eh.
Ganun ba? Nakakalungkot naman. Sige, mag-swimming tayo. At pagkatapos natin mag-swimming, magpalit ka ng damit ah.
Diba?
Tara.
Di ba yung mga poor walang damit?
Oo, pero okay lang yan. Ako, may damit akong pagbabae. Kay sister ko kasi yan eh.
Kaso,
Pangalan niya Alexa. Eh, nasa Omo City kasi yung aking kapatid, yung sister ko.
Chat mo siya.
Hindi. Hindi. Andito yung mga damit niya. Nakalimutan niya. Ihahatid ko sana kaso bigla kang dumating. Eh tara, mag-swimming na tayo para makapalit ka na rin damit. Ayun.
Dito din ako naligo eh.
Ganun ba? Eh, sige, matutulog muna ako ah. Hala! Hala, napahaba ata yung tulog ko ngayon ah. Hala, nasan ba si Micaela? Micaela! Hala, nandito ka pala. Tapos ka na ba?
Nakakulak ako na ng ganito ah.
Hala! Grabe naman! Nakakulit ka pang ganito. Grabe. Tara, magpalit ka ng damit. Huwag ka mag-swimming dito. Medyo madumi kasi yan eh. Ako, pwede ako kasi mabaho ako. <laughs> Tara. Ay ko. Yun.
Yung lolo ko pala dati, ano eh.
Ano?
Farmer lang siya.
Farmer?
Hindi siya mayaman.
Hmm? So, kahit hindi pa nawala yung ano nyo, yung mga magulang mo, mahirap na rin kayo?
Ganun ba? O lalo na ngayon, mas mahirap ka na. Buti na lang nandito ako. He, ako pa.
Si Lolo ko sa ospital at saka si Lola.
Ganun ba? Nakakalungkot naman.
Wala akong pambayad eh.
Pero ngayon, rich ka na.
Wala akong pambayad sa kanilang ano, presyo.
Ako bahala. Maghanap ako ng trabaho para matulungin naman ako eh. Para makatulong ako sa'yo.
Mayroon silang tanim kaso ninakaw.
Ala, wala kahit kasi pagkain. Eh sige, magbihis ka na. Hihintayin kita ah. Hintayin kita dito. Manunood na lang akong TV. Yan. Manunood tayo ng TV, guys. Yun! Ganda na napanood ko, guys. Kaso nakakalungkot, namatay yung dog dito. <laughs> Wait lang pala. Tapos na pa? Tapos ka na ba? Ala, bango mo na. Bago. Yeah.
Bago?
Bago yung damit mo ah. Yeah, bibili ako kay, ano? Kay, oo, Kadaning. Kadaning! Pabili ng pabanglo. Ah, sige, ito pabanglo. Yun, salamat, Kadaning.
Pabanglo, pabango.
Pabango, pabanglo. Eh, nasan ka ba?
Ito ako, bulag ka ba?
Asan ka ba?
Ito oh.
Nasaan na?
Bulag ka ba?
Di kita nakita. Ah, nandun pala. Eh, bili. Ito yung pabango. Yun. Eh, magpabango ka dun. Dali, hintayin kita. Para mabango ka naman kahit papaano.
Sige, sige.
Ayun. Nagpabango ka na ba? Wow. Wow, bango mo na ngayon na.
Naalala ko kasi noon andito pa yung ano ko, yung mga best friend. Dito ako nakatira, ah.
Tara, pupunta tayo kay Junard. Doon tayo magkukom. Tara.
Nagkukom din ako dati kasi wala pa akong cellphone eh.
Ganun ba? Ako nagkukom kami kay Junard. Kasi wala akong kom. Tapos, babarayin pa. Di ko alam kung nandyan si Junard. Di ko alam kung pumunta na siya sa Omo City. Pag wala na siya, ibig sabihin, wala na siya dito. Nasa Omo City na siya.
Eh di sa atin na yung ano.
Di naman. May CCTV dito si Junard. Alam niya lahat. Pero sasabihin ko na lang sa kanya, magbabayad naman ako eh. <laughs> Tara, magkukum na tayo. Hala. Nasaan ka ba? Ayun, nandito ka pa lang.
Nandito ka lang pala. Di ko alam kung malayo pa. Ayun na.
Asan ka?
Dito lang ako. Susundin mo lang ako eh.
Di kita makita eh.
Andito lang oh.
Diretso tapos ano ka?
Asan ka?
Doon ka eh.
Nawala ka!
Hala, andito ako oh.
Saan?
Kakain muna ako.
Tara! Maglaro tayo kay Junard!
Kakain ko.
Uy, nasa ka na ba?
Hala!
Ayun guys, nakita ko na si Micaela. Eh, dito, dito, dito.
Sakto, meron pa akong ano, bahay si... Meron pa akong isa na bahay sa Omo City.
Akyat ka lang dito. Aray ko, sorry.
Meron pa akong isa na bahay sa Omo City eh.
Dito yung shortcut.
Punta na tayo agad para makita ko na yung bahay ko. Sa Omo City.
Doon ka ba no, doon ba yung nasunog mo bahay?
Mm-mm. Kasi meron pa kami isa.
Tapos bigla kang napadpad dito sa Omo University, no?
Mm-mm. Pinaayos ko muna. Kaya ako walang pera.
Dito, magkuko muna tayo. Hala! Pati si Junard! Pumunta na sa Omo City. Ano ba yan? Kakasabi ko pa lang sa kanya, magkukum ako maya-maya. Tapos bigla iniwan ako. Ano ba yan? Si Junard talaga.
Ako ano, andun yung nasunog ko na bahay. Tapos ano, meron pa palang kaming isa kasi pinagawa ko yung bahay namin kaya ako walang pera.
Ganun ba? Okay. Nakakasad naman. Tara, laro tayo.
Ala, hala, nagkukum pala si Junard kaso walang screen.
<laughs>
<laughs>
Kunyari, a few moments later. Ayun, natapos na natin yung a few moments later.
Double kill!
Triple kill!
<laughs>
Maniac! Savage! Yun! Natapos na natin. Panalo tayo! Yo! Asan ba siya? Asan ka ba? Ayun, nandito ka lang pala. Tara, magpapaalam na tayo sa mga kaibigan natin. Tara!
Hindi ko man kaibigan.
Paalam, guys!
Bye-bye! Don't forget to like and subscribe!
Bye-bye! And ipindot nyo na rin yung bell para mas masaya. Let's go!
The like button!
Like and subscribe!
Bye!
Bye-bye!